Good morning, mga kabayan. Dito <laughs> naman kami ni Rochelle. Magtitingin kami ng ano, nakatihan na sapa. Baka may isda. Ayan, buklat ka dyan. Papunta kami dyan sa ilog. Tabi. Dito kami dati nagpapakati ay dyan sa ano na yung baba. Dyan, te, sa baba. Hindi yan. Dun oh. Sa baba. Kati ay. Malay mo may hito. Layas-layasin man kaya kami ni Rochelle ay. Oh, may naga-ano ditong ibon. Hindi dyan. Dun oh. Yun. Dali. Yun oh. Buklatin mo yan. Baka may hito.
Ito ay?
Kaya mo yan. Ikaw pa. Wala.
Ano ba kung hito dyan? Tuyo-tuyo man yan.
Meron yan. Matsambahan may hito dyan eh. Paunahan tayo. Ay, layas-layasin man itong dalawa na ito ay kung saan-saan nagasusuot. <laughs> Ay, ka muna, Des. Hey. <laughs> Layas-layasin. Dito kami nag-auling. Diyan. Hanggang dyan yan sa taas pa. Tara. Wala yung malalim dito na ano na. Tara, dito tayo. <laughs> Buti na lang hindi napuruhan ng camera. <laughs> Sapot.
Tingnan natin kung may isda.
Ayun, hipon.
The moment of truth.
Hipon.
Hipon.
Ko.
<laughs> The moment of truth ka dyan, ha?
Hipon. Ayan, hipon. Ayan, hipon. Buhay na buhay. May hito dito.
Ay, suso.
Suso. Suso awan. Awan.
Sus, nakakain man yata yung suso na yun.
Oo. Ano?
Kuhol. Yan oh. Kuhol man yan.
Oo. Kakain ka niya?
Dati nagkain kami sa tubigan kami ng hanap.
Dito. Ito na.
Natunog ng tiyan ko eh.
Ito na.
Wala na.
Sabi mo ito, hipon?
Nangangagat.
Tara. Yan. Tumbog na tayo. Lakad. Sa gitna mababaw, baliktad. Dito ang daan yata ni Ninong. Eh di kung hindi ka nag ano, di ganito lang ang ano mo. Des. Dito tayo. Araw na. Liwanag na. Ah, liwanag na.
Ayun guys, ito yung mga bundok dito sa amin. Nandito kami sa ilog.